Manghihingi kami ng tulong sa D S W D at yun nga ay medical assistance. <laughs> Tara na!
At dahil alis nga po kami at wala nga din tao dito sa bahay at magbabantay.
Tay.
Pansamantalang isasarado ko nga muna yung pintuan. At sakto nga din may dalawa nga po nagko-computer dito sa amin.
An. Me.
Sila nga muna kakoy bahala dyan. At inabutan ko nga ng dagdag panghulog.
Yan. L.
Labas na ako ng bahay.
L.
Lakad, lakad, lakad. Lumakad na lumakad. Nagsuot na ako ng balanggot para di matuyo yung utak.
Nagkad.
At habang papunta kami kala ate, nasalubong nga namin kapatid kong sakay-sakay yung punla ng kamatis.
Tak.
Kaya nga po walang tao sa amin, sila nga po magtatanim ng kamatis.
Kamatis. Tis.
Tapos pagdating naman nga po namin dito, naabutan naman nga po namin sa ating nanunungkit ng mangga. At oo nga po pala sa mga nagsasabi at nagsasuggest nga po na buhusan ko nga daw ito ng mainit na tubig para nga daw sa ganun lumambot at mabilis mahatak.
Aga. Big. At. Ang.
Kaso nga lang hanggang ngayon nga hindi ko pa nga po nagagawa at hindi ko nga po kasi alam kung tama nga po sinasabi nyo eh.
Awa.
Sa bagay nga naman pag sinubukan ko, alin nga lang naman po sa dalawa mabubuo o masisira.
<laughs> Ra.
So paano Purok Dos, maiwan ka man dyan, naalis mo na kami, bye-bye. At ito nga, pabiyahin na kami.
Ay.
Brrr. Tapos paglabas namin ng highway, nakita naman namin yung maglola na sila nga di pupunta ng bayan.
To.
At sakto naman nga din kako, gagawin nga kami at para hindi na nga sila mamasaheros at kulang isang oras na nga doon sila naghihintay, isinabay na namin.
Ayan. Dun. Tay.
At yung pag-aabang nga po ng tricycle sa amin para nga po makapunta ng bayan, talaga nga naman tiyempuhan kung may masasak.
At. Eh,
At naalala ko nga lang dati nung ako nga namamasaheros, nagpapahatid pa nga ako sa kabilang barangay para nga lang makasakay.
Ayan. Gay.
Medyo malayo-layo nga din kasi yung sa amin hanggang sa bayan at parang mga nasa twenty minutes nga ng pagkakabiyahe.
May. Ayan.
At kabilisan, walang preno-preno, nakarating na nga kami dito sa likod ng palengke.
I.
Bumaba na nga din sila at pupuntahan ngayon nanay ng bata.
Bengke.
Hindi naman na nga din kami pumasok sa palengke, dito nga po kasi sa likod sa bandang gilid.
Hindi.
Eh, bibili naman nga po kami ng mga gamit namin na ginagamit nga po namin sa pagtitinda.
Ilid. Da.
Naging suki na nga din kami dito, kaya shout out sa inyo.
To. No.
Naubos na nga po kasi mga kaps, yan nga po pinaglalagyan po namin ng nagtitinda nga din kami ng yelo, kaya bumili na ako ng plastic ng yelo.
Price.
Hindi na nga din ako nakapag-video, basta may binili nga po kami sa Sibor at nagpaalam na nga din ako kung pwede nga din pumarada.
Lo.
At buti na nga lang pumayag.
Ada.
At kami nga po ngayon kasalukuyan ang pupunta sa D S W D para humingi ng tulong na medical assistance para kay Dayan eh.
Ayan. Para.
At nung nakaraan nga po kasi nung nag-follow up check up si Dayan, humingi nga po kami ng medical certificate.
<laughs>
Yun nga po kasi isang requirements para makahingi nga po ng medical assistance at katunayan na may sakit ka.
Yun. Tans.
At syempre may dala na nga din kaming reseta, barangay indigency.
A. Ta. C.
Nakatunayan na kami naman yan nabibilang sa pamilyang mahihirap. O kaya naman sa mga nanghihingi nga po ng tulong sa akin, humihingi nga lang din po kami ng tulong.
O.
O siya, kung napanood nyo nga to, baka sakali nga po makapagbigay ng tulong sa inyo.
O.
At sa mga hindi nga po nakakaalam, may iba't ibang ahensya nga po tayo para lapit.
Nyo. Lam.
At katulad na nga lang po nitong D S W D, at kung sakali man nga po kayo may sakit o na ospital o kaya naman namatay.
Pitan. At D. Pit.
At yung iba nga yata meron nga din silang educational assistance.
Ayan. Si.
Subukan nyo na nga din pong lumapit, huwag mahihiyang humingi ng tulong. Sa ilang beses na nga po ni Dayan nagpa-follow up check, madaming gamot na nga din nabili.
Lo. Up. E.
Abay, bakit ba ngayon lang namin naisipang humingi ng tulong?
O.
Di ba kahit papano makakalis sa gas?
Kasto.
Kaswertihan naman nga kakoy pagkakapunta namin dito sa D S W D Satellite Office. Hindi nga kami nakasabay sa dagsa ng tao.
Hindis.
At kami nga lang dalawa ni Dayan yung katao-tao.
Ao.
Bali, iniwan ko na nga po si Dayan doon at ako na nga lang po yung nagpasero.
Ba. Natos.
Natapos na nga din siya pagpilapin at interview. Kinuha na nga din yung kanyang number at siya na nga lang di tatawag.
Kinuhin.
Ay. <laughs>